Hello mga mareng! Ang init ng panahon ngayon pero kahit gaano kainit mareng ay lumabas ako para kunin tong in-order ko sa online na para kay Boy P. Bumili na rin ako ng malamig na soft drinks tapos bumili na rin ako ng mauulam ko na pentang. Ang kinuha kong ulam ngayon mareng ay baboy na may gulay tapos may kamatis. So eto na pala in-order ko sa online para kay Boy P pero hindi ako sigurado kung kasya ba to sa kanya, kung malaki ba o maliit. Boxer itong in-order ko sa kanya, o di ba? Girlfriend of the year ang mareng nyo. Ako lang ba yung nagre-regalo ng brief sa boyfriend? Wala naman sigurong masama kung ibilan ko siya ng boxer no mareng. Kahit na yung mga panty ko eh, bacon na yung mga garter. Malay nyo mareng, ibilan din ako ni Boy P ng panty. Hindi ako nagpaparinig ah. Bali 2 packs tong kinuha ko at 6 na piraso na. Sigurado ako mareng nakasya to sa kanya, size large. Kasi nakaraan sinukat ko na kung anong size niya. Aray. <laughs> O, tatanungin niyo naman ako kung paano ko sinukat mareng. Ganito lang. <laughs> O, di ba? Ganon ko lang sinukat mareng. Easy. Maya-maya mareng, ay tinawag ako ng amo ko. Akala ko kung anong iutos niya. Yung pala ay may ibibigay siya sa akin na bagong tahiin ko na naman. Hindi lang isa o dalawa to mareng. 6 na piraso to. Ay, ay, ay. Habang tumatagal, parami ng parami yung pinapatahi sa akin ng amo ko ah. Pero okay lang, tatahiin ko lang to kapag wala akong gagawin.
Pero lagi ka namang walang ginagawa, Mareng. Kaya lagi ka magtatahi niyan.
At habang naglilinis ako ng CR, tinawag ako ng amo ko na ibilan ko daw siya ng salad sa 7-Eleven. Bumili na daw ako ngayong tanghali kasi kapag mamayang hapon pa daw baka maubusan pa daw siya. Maraming klaseng salad yung mapagpipilian dito pero alam ko yung salad na gusto ng amo ko tulad neto. At saka ito, dalawa yung pinapabili niya sa akin. Nung una akong utusan ng amo ko na ibilihan siya ng salad dito sa 7-Eleven, eh pinicturan ko talaga yung kinakain niya maring para hindi ako magkamali sa bibilihin ko. Maganda na yung sigurado kahit may ipapabili siya sa akin sa PX Market, eh pinipicturan ko talaga kung ano ipapabili niya sa akin. Nagdala na rin ako ng lagayan ko mareng kasi dito sa Taiwan, eh hindi libre ang plastic. Kailangan mong bilhin. Ang mareng nyo, nagrereklamo na naman sa init ng panahon. Sayang na naman daw ang kujik. Gusto ko pa sanang mamahinga dito sa may upuan mareng kaso may nakita ako nakasulat sa papel. Hindi ko naintindihan yung nakasulat mareng pero ang naintindihan ko lang dyan yung 6,000. Siguro yung 6,000 na yan mareng eh multa yan. Kaya imbis na uupo ako mareng eh hindi na. Mahirap na mareng baka magmulta ako ng 6,000 nang wala sa oras. Bago ko iakyat tong pinabili ni Donya sa akin, magpapahangin muna ako saglit dito sa electric fan. Namawis kasi ng very very light yung kilikili at mga singit ko mareng. Pagdating ng hapon ay wala na akong gagawin kaya magmemerenda muna ako ng chichirya habang nagdudot-dot. Bago ako magtahi pero tinatamad ako magtahi mareng dahil tignan nyo naman. Wala akong sinulid sa ganitong kulay ng pants ng amo ko kaya sino naman ang hindi tatamarin mareng? Yung amo ko mareng, patay siya ng patay ng pants niya. Iba't ibang kulay pa tapos di siya nagbibigay ng sinulid. Ano ba yan? Sumapit na ang gabi mareng. Ngayon pa lang ako magtatahi. Yung purple kanina, hindi ko na tinahi yung kasi wala nga akong ganun sinulid. Uunahin ko na muna itong kulay pula kasi may kulay pula akong sinulid. Ang kaso mareng, hindi pa nga ako <laughs> nakakapagsimula. Ayan, inaantok na ako. Ano ba yan? Inaantok na ako mareng kasi anong oras na? Alas 10 na. Ngayon pa lang ako magtatahi.
Ewan ko ba, tinatamad ako magtahi pero sa pagdotdot ng cellphone, ang sipag ko naman. Ba't kaya ganun, Mareng?
Sige, hikab pa more, Mareng. Itulog mo na yan.
Hindi na ako nagtahi, Mareng, kasi tinatamad na ako, pero pagpasok ko sa kwarto, Diyos mio, Marimar, ang dami ko palang damit na tupihin. Mag-isa lang naman ako, damit ko lang to, pero yung damit na tupihin ko, Mareng, eh parang pang isang buong pamilya. Bakit kaya ganon, Mareng? Pag damit ng amo ko yung tinutupi ko, hindi ako tinatamad. Ang sipag-sipag ko. Pero pagdating sa mga damit ko, Diyos mio, Marimar. <laughs> Ewan ko ba, Mareng, ang bigat-bigat ng katawan ko ngayong araw. Pero hindi ako naglilihi, Mareng, ah. May ganong araw talaga na minsan tinatamad ako. Hindi ako araw-araw na masipag, Mareng. Hindi ako robot. Nakakaramdam din ako ng pagod at saka katamaran. Ganon din ba kayo, Mareng? Tinatamad minsan o palagi?